Ang mabuting balita mula sa langit sa araw na ito. Salita mo, Kristong mahal, espiritong bumubuhay, nagtuturot, umaakay sa nagnanais makamtan ang langit na walang hanggan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Pinupuri ka namin Panginoong Heso Kristo. Noong panahong iyon, ang mga Hudyo'y kumuha ng bato upang batuhin si Jesus. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, Maraming mabubuting gawa mula sa Ama ang ipinakita ko sa inyo. Alin ba sa mga ito ang dahilan at ako'y inyong babatuhin? Sinagot siya ng mga Hudyo, hindi dahil sa mabuting gawa kaya ka namin babatuhin, kundi dahil sa paglapastangan mo sa Diyos, sapagkat nagpapanggap ka ang Diyos gayong tao ka lang. Tumugon sa si Jesus, hindi ba nasusulat sa inyong kautusan? Sinabi ko, mga Diyos kayo? Mga Diyos ang tawag ng kautusan sa mga pinagkatiwalaan ng salita ng Diyos at hindi maaring tanggihan ang sinasabi ng kasulatan Ako'y hinirang at sinugo ng Ama Paano ninyong masasabi ngayon na nilalapastangan ko ang Diyos sa sinabi kong ako ang anak ng Diyos Kung hindi ko ginagawa ang mga ipinagagawa ng aking Ama huwag ninyo akong paniwalaan Ngunit kung ginagawa ko iyon paniwalaan ninyo ang aking mga gawa. Kung ayaw man ninyo akong paniwalaan. Sa gayon, matitiyak ninyong nasa akin ang Ama at ako'y nasa Kanya. Tinangka na naman nilang dakpin siya, ngunit siya'y nakatalilis. Muling pumunta si Jesus sa ibayo ng Hordan, sa puok na noong unay pinagbibinyagan ni Juan na natili siya roon at maraming lumapit sa kanya. Sinabi nila, si Juan ay walang ginawang kababalaghan, ngunit totoong lahat ang sinabi niya tungkol sa taong ito. At dooy, maraming sumampalataya kay Jesus. Ito ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Papuri sa Diyos